Okay mga kababayan, ako po'y nagbabalik kasi meron pa tayong dapat pag-usapan tungkol sa mga kasalanan ni Quiboloy. Bukod nga po sa kanyang pagiging mahilig, pagiging manyak, marami pa pala siyang mas matitindi pa na mga kahayupan. Hindi lang kababuyan, kahayupan. Pagiging monster. Kung napakinggan nyo po, kung napanood ninyo yung Senate hearing kanina, doon po narinig natin, although may narinig na tayong ganitong salaysay ng mga biktima, witness, nung first hearing nitong tungkol sa mga akusasyon kay Quiboloy. Yun nga po na mga kabataan na pinipilit magtrabaho, magmalimos, magtinda ng mga kakanin. At ito pala ay mga walang sahod. Bukod sa walang sahod, sila'y pinipilit sa ganitong klaseng trabaho at may kota na kapag hindi naabot ang kota, halimbawa sa araw-araw na kota, maaring halimbawa sa isang araw, kailangan makabenta ka ng halagang 2,000, 3,000 pesos, na kapag hindi mo yan na-submit, na i-remit, hindi ka nakapag-remit ng ganong klaseng halaga, may parusa kang matatanggap. Imagine, yung unang salaysay noong bata na alias Jerome, sila daw po na silang magkakasama na mga ganon hindi makapag-remit ng inassign sa kanila na amount na kailangang iuwi sa kaban ng Kingdom of Jesus Christ. Pinaparusahan sila ng, alam nyo, hindi po basta parusa eh. Makahayop na klaseng parusa. Kung naaalala ninyo yung kwento ng alias Jerome, inutusan silang iumpog ang ulo sa pader hanggang sa ito ay mabukulan at dumugo. Eh kung naalog yung utak nun, ng bata, sa kakaumpog sa pader, ano mangyayari dun sa utak ng bata?
Yung iba nga dyan na aksidente, di ba nagkaka-amnesia? At yung ipapasuntok sa'yo yung pader ng paulit-ulit hanggang sa dumugo. Na kapag hindi pa dumudugo, hindi ka dapat titigil. Na ang ginawa nga nitong alias Jerome para dumugo ka agad, naghanap siya ng matulis na rough na simento, yung may talim, nang sa ganon mapabilis yung pagdugo ng kamay niya. Saan ka makakita ng ganyang klaseng pagpaparusa? Nangyari lang yan doon sa mga panahon noong mga unang panahon na barbaric pa yung mga pamamalakad ng mga hari. O di barbaric itong si Quiboloy. At ito ay utos niya. Utos ng isang alagad ng Diyos. At minsan daw na sila ay nanood ng sine. Natural mga bata. Ang gusto lang pala ng... Siyempre gusto magliwaliw ng mga bata, hindi makapaglaro, puro trabaho. Puro trabaho, puro pagsamba. Napaka-boring na klaseng buhay. Kumbaga yung mga batang ito, they were deprived of their childhood. Bukod sa deprived na, traumatic pa. Kapag daw sila nagkamali, kung hindi pasuntok sa pader, ipaumpog sa pader ang ulo, lalagyan ng sili ang mata at ang ari. Nanood ka lang ng sine. Yung isa, nabalita lang, na chismis lang na may nililigawan. Kinuskus na ng sili yung ari dahil bawal. Bawal magsaya, bawal maglaro, bawal manood ng sine, bawal magmasyal, bawal makipagrelasyon, bawal mag-girlfriend, mag-boyfriend. So ano pala? Ano ba yung anong ginagawa ni Quiboloy doon sa mga tao, sa mga batang ito? Ginagawang trabahante, mga alipin, slavery, robot. Parang robot na hindi nakakaramdam ng sama ng loob, ng saya, ng lungkot, emotionally immune.
Ayaw magsaya ang tao? At ang isang pinakamasama pa, pinangako ang pag-aaralin, pero hindi tinupad. Mayroong nag-aaral nung bago mapasok sa kingdom, pinatigil. Dahil inutusang magtinda at magmalimos. Saan ka makakita ng ganyang klaseng tao? Sisirain yung kinabukasan, yung buhay at kinabukasan ng bata. So, ibig sabihin, mula sa pagkabata hanggang sa pagtanda, papagtatrabahuhin, aalipinin itong Quiboloy na ito. Alam mo yun, dapat sa ganitong klaseng tao na to, ibigay dito yung pinakamalupit na kamatayan. Yung mga pagtutorture niya dito sa kanyang mga alipin, dapat gawin din sa kanya. Ibabad sa sili ang ari niya na makate. Pati yung mata niya, matang makasalanan, bibig na makasalanan. Subuan niya ng isang kutsarang sili, tinadtad na sili. Yung ari niyang makate. Ano ba ang yung makating ano, hindi lang sili. Mayroong mga halamang makati eh. Mayroon yan dito sa amin sa Bicol, yung nipoy. Talagang makati yun. O kaya higad. Malahigad sa kati. Kademonyohan po ito mga kababayan. Tapos pag gusto ng humiwalay ng isang miyembro, isang alipin, na hindi na makatiis, tinatakot? Anong klase ito? Impyerno po. Anong Glory Mountain? Impyerno. Itong si Quiboloy, para po siyang isang demonyo dito sa lupa. Hari ng impyerno dito sa lupa. Tama hindi? At ito, sa mga kasalanang ito ni Quiboloy, ipinagtatanggol pa siya ng ilan sa ating mga politiko, lalo na itong mga senador. Nakakahiya. Nakakahiya na kasuklam-suklam na mga gawain itong mga senador. Sa pangunguna ni Zubiri, ni Imee Marcos, si Robin Padilla.
Mga senador, maliban kay Risa Hontiveros, lahat ng senador, mga alagad ng demonyo kayo. Dahil ako ay tinuturing kong demonyo sa lupa, itong si Quiboloy. Ngayon, dahil ipinililigtas niyo siya, kinakampihan ninyo siya, ipinagtatanggol ninyo siya, pwede ko kayong tawaging hindi lang kasabwat, mga alipin din kayo ng demonyo. Mga alagad. Alagad din kayo ng kadiliman. Dahil itong sinusunod ninyo, itong dinidiyos ninyo, ay hari ng kadiliman. Tama, hindi? Kaya itong mga senador nito, mga kababayan, malas lang dito sa Pilipinas dahil yung mga bumoboto na nagbebenta ng kanilang boto, tumatanggap ng suhol mula sa mga politiko, ay itong mga klaseng mga botante, yung tinatawag nating mga bobotante, ito yung mga tao na ni hindi alam itong mga nangyayaring ito. Hindi naman yan sila nanonood ng mga balita. Alam ko yan dahil dito mismo sa barangay namin, kapag ako'y nagsasalita, nagkukwento ng mga ganitong bagay, yung mga importanteng issue na nangyayari, walang gustong makinig. Ang gusto nilang pakinggan, mga chismis, mga very mundane na bagay. Kagaya ng kung anong lulutuin o uulamin. Pero yung mga importanteng issue ng bansa, wala. Ang alam lang nila, ang alam lang ng mga yan, ay tumanggap ng ayuda mula sa gobyerno. Mga bobo na Pilipino. Pero ito, ang tiyak na boboto dito sa mga alagad ng kadiliman na ito. Malas lang kasi dahil hanggang ngayon, ang dami pa nating mga bobo tante. Dahil hanggang ngayon, hindi pa nawawala, hindi pa nangangamatay yung mga henerasyon, mga naunang henerasyon natin na hindi nakapag-aral. Pero at least sa ngayon, unti-unti na, kagaya dito sa barangay namin, noong panahon namin, hindi uso yung pagpapaaral ng anak.
Hindi uso dito sa probinsya, sa mga barangay. Pagkatapos ng elementary, hindi na yan papatuloyin ng high school. Hanggang sa pag nag-edad na ng 15, 16, o makikipagsayaw-sayawan na yan, dayo-dayo sa pakikipagsayaw, hanggang sa mga ligawan at magpakasal. Sa totoo lang noong araw ng kapanahunan namin, umidad ka ng 18, parang ano ka na eh, panindang hindi nabibili. Umidad ka ng 20 or humigit ka na ng 20, you will be considered matandang dalaga. Kaya noong araw, paagahan po ng pag-aasawa. Kapag ang anak mong dalaga, ikaw pamilya, pag may anak kang dalaga, kailangang <clears throat> maasawa yan kaagad. Para bang isang karangalan, isang honor kapag ang anak mong dalaga ay nabenta agad. Parang paninda na very precious. Pero kapag ikaw kahit maganda ka, kung lumagpas ka na ng 20 na hindi ka pa nakakasal, hindi ka pa nabibili, ay hindi, tinatawanan eh. Pero mo kung mag-23, 24, 25 ka eh, tatawagan ka ng matandang dalaga. Eh ngayon ang 20 hanggang 25, matuturing pa nating kabataan eh. Ang mga babae ngayon, 30 na ayaw pa mag-asawa. Kaya, noong araw, ganun po ang nangyayari. Kami lang yung kami magkakapatid ang talagang nagpursige. Dito sa barangay namin, pinagmamalaki ko yan. Kami lang ang nagpursige na makapag-aral dahil gusto naming mabago yung buhay namin. Dahil sa, syempre, sa dinanas na hirap, gusto mo namang mabago ang buhay mo. Ayaw din nga kaming payagan ng magulang namin eh. Ang gusto ng nanay ko, nung may nanliligaw-ligaw na sa akin, 15 anyos pa lang ako, gusto na niyang papagmamanhikan ko na yung nanliligaw sa akin. Sabihan ko na daw, mamanhikan na para madagdagan yung katulong ni Papa sa bukid namin. <laughs> Yun lang ang cheap. Ang cheap naman ng pangarap ng nanay ko para magkaroon ng, kasi dadalawa lang yung kapatid kong lalaki, maliit pa yung isa. So isa lang ang katulong-tulong ng tatay namin sa bukid. Kaya pati kami mga babae, inararo kami sa bukid. Ayaw maniwala? Lahat yan, alam ko yan itanim. Mula sa palay hanggang kamatis, hanggang kamuting kahoy, kamote, lahat, pechay. <laughs> Alam ko lahat yan.
Pero nung kapagtataka noong panahon, kung hindi pa kami anong tawag dito, sumuway sa magulang, nag-enroll, hindi kami pinapa-enroll, sumuway, sinuway namin. Naghanap kami ng trabaho. Self-supporting. Ako, pumapasok ko sa school, yung buong 4 na taon ng high school. Walang baong pera. Solamente, baon na lunch. Yung lunch na binalot sa dahon ng saging. Ang sarap, di ba? So, yun. Pero ngayon, lumayo na naman yung kwento ko. Pero ngayong panahon po, lahat na ngayon dito, mga pamilya, talagang pinapatuloy na nila ng high school hanggang college ang mga anak. Wala na pong pamilya dito na hindi nagpapaaral. Kaya po, ang ibig ko sabihin, darating ang panahon, lahat na ng tao magiging literate na. Nakapag-aral, nakakaintindi. At sana po dumating yung pagkakataon, yung panahon na ang magiging mga botante natin ay marurunong na. Kasi sa ngayong panahon po, marami pa yung mga generation na hindi nakapag-aral, ang dami pa. Baka abutin pa tayo ng 20 years bago lumisan, mabura yung mga bobotante. Dahil po kasi yun sa hindi nakapag-aral eh. Primary reason, dahil hindi nakapag-aral, madaling lokohin ng mga politiko. Di ba? Ito lang na yung pirma. Although hindi po ako against dito sa, pabor po ako dito sa pirma, dito sa People's Initiative. Pabor po ako dyan. Kaso po, yung method. Ang mali po kasi doon, yung procedure ng pagpapapirma. Gaya ng nasabi ko na sa aking isang video, dito nga po sa barangay namin, may nagpunta dito na nagpapirma na hindi nga daw po alam ng kapitan. Nalaman man niya, tapos na yung pirmahan at sino-sino lang yung pumirma. Kasi ako, kung nalaman ko yun, pipirma ako. Depende sa kung ano yung nakalagay doon na pipirmahan. Na para sa akin, sana ang ginawa nitong People's Initiative na ito, barabarangay, nagpadala sila ng isang taong magpapaliwanag. Ipaliwanag kung ano bang ibig sabihin nung pipirmahan. Ipaliwanag ng husto. At yung pipirma, yung nakaintindi at sumang-ayon doon sa ipinaliwanag sa issue. Yun, walang mali doon. Eh wala namang nagpaliwanag. Iba-iba ang mga kinukwento. Hindi mo kailangang suhulan ng tao. Pero yung mga tao dito sa barangay, pupunta yan sa isang pagpupulong kung mayroong, ano meron? Ano merienda? O sabihin pa natin na pameriendahin, hindi naman siguro suhol. Ang importante kasi doon, yung nalinawan ng tao, nung pipirma, yung kanyang pinipirmahan. Di ba? Mali po yung pamamaraan ng pagpapapirma. Pero yung gusto nilang mangyari, sang-ayon naman po ang tao doon. Dapat nga lang kasi maayos yung pamamaraan para hindi napulaan ng mga kontrabida. Dahil sa totoo lang, itong mga kumukontra na ito, politika lang. Kayo naman kasi, pirma. Dapat, na-underestimate nyo po kasi yung utak ng mga tao at ng ibang politiko. No, kagaya niyan, nasira tuloy yung magandang layunin ng People's Initiative ay natalo. Sana po hindi pa naman huli ang lahat. Pwede naman po kasing ulitin ninyo at daanin na sa maayos na paraan, kagaya nga po nitong ipagpapaliwanag sa mga tao. Or kahit na hindi barabarangay, kahit na social media or sa mainstream media. Technology. Through technology. Dahil ang mga tao naman may mga cellphone, mahilig sa Facebook. Eh kung ilagay mo yan sa Facebook at mababasa nila ang paliwanag, malilinawan nila. Yung matatalino naman, madaling makaintindi. Pero kung dadaanin sa, oh, pirma ka, basta lang pipirma, kahit hindi naman naintindihan yung pinipirmahan. At yung mga pumirma na hindi naman naintindihan, yun po yung kasi mga <sighs> alam niyo na, yung henerasyon ng bobotante. Di ba?
At itong batch na ito, henerasyon ng mga bubutante, ito po ang magpapahamak sa atin. Dahil ito, kahit na itong mga issue ngayon, lalo na itong mga senador na walang prinsipyo, walang konsensya, mga traidor sa bayan, ipapanalo pa rin nila yan. Kasi nga, bobo yung butante. Di ba? <sighs> Okay mga kababayan, hanggang dito na lang muna kasi medyo masama ang pakiramdam ko eh. Okay? Thank you at kita-kita po tayo muli sa susunod. Good night.